Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Teacher Andrea Cortez at ngayong araw ay ating kikilalanin ang iba't ibang uri ng mga nota at pahinga. Bago ang lahat, alamin muna natin ang ibig pakahulugan ng salitang nota at pahinga. Pag sinabi nating nota, ito ay nagtatakda ng tunog. At kapag sinabi namang pahinga, nangangahulugan ng katahimikan or walang tunog. Tara, atin nang kilalanin ang iba't ibang notes o nota sa Tagalog at pahinga or rest sa English. Atin munang alamin ang iba't ibang bahagi ng isang nota. So narito ang larawan or guhit ng isang nota. Ang bilog na ito ay tinatawag nating note head. At ito naman ang tinatawag nating stem. At ito naman ang tinatawag nating flag. Ulitin natin, note head, stem, flag. Ulitin natin, note head, stem, flag. Ang tawag sa unang nota na inyong makikilala ngayong araw ay whole note or buong nota. Kung mapapansin ninyo, ang whole note ay parang letter O lang. So, madali lang siyang gayahin. At para lang siyang letter O na medyo na-flatten ng kaunti. Ang whole note or buong nota ay tumatanggap ng apat na beats. So, paano natin siya ipapalakpak para mas matandaan ninyo na ang whole note ay tumatanggap ng four beats? Ganito lang yan. Gayahin niyo si teacher. Ta, ha, ha, ta, ha, ha. Ang susunod naman na nota na ating makikilala ay tinatawag na half note or kalahating nota. Ang half note ay binubuo ng note head at isang stem. Ang half note or kalahating nota ay tumatanggap ng dalawang beats. So, paano natin ipapalakpak si half note? Madali lang, gayahin niyo lang si teacher. Ta, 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 ta. Next, kilalanin naman natin ang tinatawag nating quarter note. Quarter note. Ang quarter note ay binubuo ng isang shaded or initimang note head at isang stem. So, ang kaibahan niya kay half note, si half note ay walang shade, pero si quarter note ay merong shade or initiman ang kanyang note head. Ang quarter note naman ay tumatanggap ng isang beat. Isa lamang, tandaan, isa lamang ang beat na tinatanggap ng quarter note. Paano natin siya ipapalakpak? So, ganito lang yon. Ta, Ulitin natin. Ta. Isa pa. Ta. Nota na inyong makikilala ay tinatawag nating eighth note. Ang eighth note ay binubuo ng isang shaded na note head, stem, at isang flag. Ulitin natin. Note head na may shade or initiman, stem, at isang flag. Ngayon, kung dalawang eighth note ang iyong iguguhit, ganito ang kanyang magiging itsura. Pwede mo siyang pagdugtungin ng tinatawag natin na beam. Para ipalakpak si eighth note na tumatanggap ng one half na beat or kalahating beat, gayahin lamang si teacher. Tiri, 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 tiri. Okay. Ulitin natin, ang tawag dito ay eighth note. Okay, balikan natin lahat ang mga inaral nating nota ngayong araw. Ang tawag dito ay? Tama, ito ay tinatawag na whole note or buong nota. Eh ito, anong tawag dito? Okay, ang tawag dito ay half note or kalahating nota. Susunod naman, ito ay tinatawag na quarter note or apating nota. Tama, ang tawag dito ay tinatawag na eighth note or waluhing nota. Yun naman ay ating pag-aaralan ang tinatawag nating mga rests or pahinga. Tulad ng sinabi ko kanina, kapag sinabi nating rest or pahinga, nangangahulugan ito ng katahimikan o walang tunog. So may katumbas sa mga pahinga ang bawat nota. Ito ay tinatawag natin na whole rest na tumatanggap ng apat. Halimbawa, paano natin gagawin si whole rest? So, one, two, three, four. Ibig sabihin, apat na beses or apat na beat na walang tunog. Susunod naman ay half rest or kalahating pahinga. Kung ito ay may apat, ito naman ay tumatanggap ng dalawa. Susunod naman ay si quarter rest na tumatanggap ng isang beat na walang tunog. At ito naman si eighth rest. So tandaan, madali lamang ninyong matututunan ang aralin kung tatandaan ang itsura ng mga rest at ilan ang beats or ilan ang measure na kanilang tinatanggap upang inyo silang maunawaan.